Tinanong ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña si Senate President Francis Escudero kung natatakot ba siya kay Vice President Sara Duterte. Yan ay sa gitna ng ilang ulit na pagkakaantala sa proseso ng impeachment sa Senado. Anya, kung hindi natatakot si Escudero kay Vice President Duterte, ang tanong naman ngayon ay kung pinoprotektahan niya ito.
Every day of delay sends the message that the Senate leadership is either afraid of Vice President Sara Duterte or worse, actively protecting her. Kaya nga ang tanong natin, natatakot ba kayo kay Sara Duterte o pinoprotektahan niyo siya?
Ang tinig ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Kasabay nito, nagbabala ang kongresista na ang hindi pag-aksyon sa impeachment ay maituturing na betrayal o pagtataksil sa constitutional mandate ng Senado, tila tangkang protektahan ang Vice Presidente mula sa pananagutan. Pinasaringan din ni Cendaña si Escudero at sinabing ang usapin ng impeachment ay nakasaad sa saligang batas at hindi seasonal accessory na maaring gamitin depende sa panahon o personal na agenda.